Hello everyone, welcome back to the channel. Ngayon ay pag-uusapan natin ang isa sa mga budget-friendly na motorsiklo na patok sa mga Pilipino, ang Rusi Flash one fifty. Kung naghahanap ka ng motor na may balanseng estilo, performance, at presyo, baka ito na ang sagot sa iyong hanap. Tara't kilalanin natin ang Rusi Flash one fifty. Unang tingin pa lang sa labas, mapapansin mo agad ang sporty look ng Rusi Flash one fifty. Mayroon itong agresibong front fairing, aerodynamic na disenyo, at sharp na linya na nagpapalabas ng modernong porma. Ang L E D lights nito sa harap at likod ay hindi lang stylish kundi mas maliwanag rin, bagay na malaking tulong lalo na sa gabi. Makikita rin ang alloy wheels na nagbibigay ng dagdag na tibay at ganda sa overall na itsura ng motor. Sa laki nito, hindi siya intimidating tignan at bagay sa parehong baguhan at bihasang rider. Sa loob, simple pero functional ang layout ng instrument panel. May basic digital display ito kung saan makikita ang speedometer, fuel gauge, at odometer. Hindi ito kasing advanced ng high-end bikes, pero sapat na para sa araw-araw na gamit. Pagdating sa performance, ang Rusi Flash one fifty ay may one hundred fifty c c single-cylinder engine na nagbibigay ng sapat na lakas para sa city driving at maging sa light provincial rides. Kahit hindi ito ang pinakamabilis, magaan itong imaneho at responsive sa throttle. May manual transmission ito na may smooth shifting, kaya mas kontrolado mo ang takbo ng motor. Maganda rin ang fuel efficiency nito, kaya tipid sa gas lalo na kung araw-araw mo itong ginagamit. Sa aspeto ng kaligtasan, ang Rusi Flash one fifty ay may front disc brake na nagbibigay ng mas mahusay na stopping power kumpara sa drum brakes. Sa likod naman ay drum brake pa rin, pero okay na ito para sa ganitong klaseng motor. May side mirrors din na malaki at malinaw ang view, kaya mas madali mong masilip ang nasa likuran habang nagmamaneho. Isa sa mga unique selling points ng Rusi Flash one fifty ay ang kombinasyon ng presyo at disenyo. Sa presyong abot kaya, makakakuha ka ng isang motor na may modernong itsura, maayos na performance, at matipid sa maintenance. Bukod pa rito, madaling makahanap ng pyesa at maraming mekaniko ang marunong sa Rusi, kaya hindi ka mahihirapan sa pag-maintain nito. Ang Rusi Flash one fifty ay may estimated price na nasa pagitan ng limampu't limang libong piso hanggang animnapu't limang libong piso depende sa dealer at location. Para sa isang one hundred fifty c c motor, napaka-budget-friendly nito kumpara sa mga kalaban sa parehong kategorya. Sa kabuuan, ang Rusi Flash one fifty ay isang magandang pagpipilian para sa mga naghahanap ng abot kayang motorsiklo na hindi nagsasakripisyo sa porma at performance. Swak ito sa mga estudyante, working class, o kahit sinong gusto ng reliable na motor para sa araw-araw.
Kung hanap mo ay tipid, ganda, at kalidad sa isang motor, baka ito na ang para sa'yo. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share ang video na ito. Kita-kits ulit sa susunod na review.